Balikan na natin si Jun Dimakutak, RH19. Assalamualaikum, Brother Jun.
Alaikum assalam, Kuyang Angel. Hawak na ng mga pulis ng Sumisip Basilan ang dalawang suspek sa pagpapasabog sa isang rubber farm sa barangay Mangal, Sumisip, Basilan. Isang manggagawa ng plantasyon ang napatay na residente din ng nasabing lugar. Ayon sa Sumisip PNP, dinala pa sa Basilan Community Hospital ang biktima, subalit dineklara na itong dead on arrival. Sa initial report na nakalap ng PNP sa tulong ng barangay officials, posible umanong may kinalaman sa panloob na sigalot ng naturang plantasyon ang punot dulo ng pagpapasabog. Habang ang dalawang suspek ay inihanda na para sa mga kakaharaping kaso, naisnampa sa Provincial Prosecutor's Office ng Basilan Province. Mula sa Central Mindanao, RH19, Jun Dimakutak, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Jun. Sa